Naghahanap ng katabi. <laughs> Good morning, kabebe. <laughs> Nahanap niya niya ng ano. Kasi ang una niya po, braso ko. So pag binaba na siya, yan, pagalaw-galaw na. Tapos maya-maya magigising. Pero pag sa duyan naman siya, matagal ang tulog niya. <laughs> Dito po kami sa baba natulog. Katabi namin si Uwama kagabi. Pero ayun nga po, mukhang hindi po nakatulog si Mama kasi inaalala niya daw yung bahay. Kaya maagang nagising din. <laughs> Hinatid na po ni Bebe. <laughs> Si Chichi po dapat katabi ni Mama dito. Kaso sabi niya nung patulog na, sa, hindi daw siya makatulog. Gusto kong katabi si Mama. Oh, bumaba po dito sa kabila. Ayan siya. Kaya kami ni Nene yung dito. <laughs> Ay, tawa-tawa pa. Pinatungan ko na lang muna ng kumot. Medyo hinano ko yung kumot para feeling niya nakayakap pa rin ako sa kanya. Silalabas muna ako. <laughs> Almusal muna. Habang linis-linis ng konti, ligpit-ligpit. Kasi late na po kaming nakauwi kagabi. ten P M <laughs> Kakagigil yung baby pagtulog. Ang sarap gisingin. <laughs> Tapos paggising, pinapatulog.
<laughs> Good morning po. Nilabas ko po muna si Bunene kasi nagko-coffee si Mama. Nagising. Ah, ang bait naman yung baby na yan ah. Mm, opo, mamaya pasyal tayo na. Ngayon, diyan ka muna. Na, lalamig coffee ni Mama. <laughs> <gasps> Ayoko pa naman pag malamig na yung coffee. Gusto kong mainit. Yung tipong napapaso ka pag iniinom. Baligtad kami ni Ka-Farmer. Si Ka-Farmer naman gusto malamig na. Ayaw niya ng mainit na mainit. <laughs> Tapos may kasama din akong isang batang makulit dito. Tapos, alam niyo po pala mga kabebe, nakakalungkot kasi, ano, ah, si Max naka-confine. Ay, may tumatawag. Hi, kabebe!
Ah, hi, baby.
Smile ka! Dito po kami sa isang farm dito po sa may Dau, Lubao.
Dahu, lupaw.
Dau! Ang kapampangan ka na! Sinasabihan ko si Hiji na mag-behave kasi sabi ko, G, behave ka, mayayaman yung mga nandito tayo. Taong bundok. <laughs> Tingnan niyo, ang ganda kasi. Tara ate. Ate, huwag mo subo yan.
Eh, kinakrak ko eh.
Kinakrak niya daw. Oh, ang ganda po, no. <laughs> May koi po sila dito, lalaki. Oh. Doon. Dito po to sa may Dau. Dau, Pampanga. Dau Lubao. <laughs> Kasi may daw, may sikat pa lang daw yung sa Mabalacat. Ganda, oh, lumalaki din pala to. Ganda ng landscape nila. Ayan, pauwi na po kami. Ay, hindi, dadaan pala kina kami kinabili. Busog much. Hindi ko na pinakita sa loob kasi syempre private, ano yon.
Mm-mm.
Hagip lang.
Private at ano yan.
<laughs> Private. Pero, ang ganda.
Grabe mga bigati ng mga tao. Bait ni tita. Pakita mo naman yung, you know, yung book, bebe.
Ay, yung, yung pinunta natin.
Ay, yung pinahirap natin.
Okay lang yon. Yan, ah. Nasaan yung book?
Pakita mo lang.
Yung, yung, kaya po kami napunta doon kasi <laughs> may,
In-invite kami ni Tita Ligaya.
oo, in-invite.
Lim.
Nasaan yung book, ate? Ang book, ah, ano, no?
Ingatan niyo yung book na yan, ha?
<laughs> Ingat.
Huwag nang kalapate.
Book ng kalapate.
Ang bigat.
Mabigat?
Ang bigat nga.
Ayan. <laughs> Ang bigat, ang bigat nga.
At best friend ni Tita ang wife ni Sir Jaime Lim.
Ah, po. Ah,
Galing, no?
Best friend niya yung asawa ni Sir Jaime. Pero Lim din si Tita.
Mm-hmm. Pero not, ano, not really.
<laughs> Not related. Dito ko na lang, sisafety natin yung book.
Ay, oo.
Kasi meron po siyang, pakita ko sa inyo.
<laughs>
Ayan. <laughs> Sabi ko muna baka madali ni Cheche yung book. <laughs>
Dawu. Dawu. Magalaman.
Daan lang tayo, bebe, no? Huwag na tayo magtagal.
O, idad, iyan na lang, i-drop lang.
Drop lang. May special chicharon pa at atsarang dala.
Ayun, thank you kay Tita.
<laughs>
Kami, papaya lang <laughs> nadala. Hindi po namin alam na ganun po yung dadatnan po namin. Hindi po namin na-expect, kung alam lang po namin. Ang humble kasi ni Tita. <laughs> Tapos, mga nanli, nanli, ako din nanlilit.
Naliliit ako.
Di ko alam paano ako kakain din. <laughs> Kasi ang bigatin po ng kanyang mga, kanilang mga bisita.
Darating pa nga si Vice Governor, di ba?
Mm. At ang nakakatuwa, ay baka ano, wag na pala nating mention. <laughs> Yun, thank you sa pasalubong. May binigay din na tumbler si Tita na naglalast yung ano ng forty-eight hours.
Oh, forty-eight hours.
Ayan, nandito tayo sa may Dawu.
Dawu.
Lubao.
Lubaw. Dawu lubaw.
Chichi, mainipin.
Opo, kaya kami umuwi na po din dahil sa, sabi ni Chichi, oh, tapos na kayong kumain, uwi na tayo.
Kanina pa.
Kaya po, syempre po, no, pag ganyang bata, talagang mahirap sinasama po sa ganyan. Pero yun, sumabit po siya eh. <laughs> Kaya yun, nagmamadali na po siyang umuwi. Nahanap din siya ni Rowan yan. May nagdala lang kami ng ano, papaya. Kina Billy, da-drop din po namin. Ayan, nandito na kami kina Billy. Papasok. Kasama namin yung batang manok. Ate, pakita mo yung damit mo.
Katiyakin.
Ba, <laughs> di naman siya umiyak ha.
Kaya ako may itlog kasi may manok ako.
Oo nga, may hawak po siyang itlog.
Nasaan ang manok mo? Nasaan ang manok mo?
<laughs> Ayan ah.
Ito.
Eh, si Chichi. <laughs> Parang may ano yung face mo, may kumain ng chocolate cookies. Tuwang-tuwa siya sa ano, sa kanyang buntis na dal. <laughs> Chi, ate, ate. Na, kasi gustong-gusto niya sa buntis. Yung bata mahirap tanungin. <laughs> Di, pero tinry ko siyang tanungin kanina. Ayan. Oh, nanganak na yung dal niya. Nakakatakot tanungin. <laughs> Baka kasi magulat ako, no? Alam niya pala sagot. Pero, ayun, tinanong ko siya, paano na, paano nabubuntis yung tao, Chi?
Wala, bini, wala lang, binigay ni God.
Oh, <laughs> yun yung sagot niya.
May baby sa loob.
Mag, baka pala magulat ako eh, no? Oo nga naman, tama po yun, no? Binibigay, binibigay ni God yung mga baby, no?
Hindi.
O ano, nung tama.
Binibigay ni God yung baby sa loob. Yung may yung tiyan, may shape na maliit na baby sa tiyan, sabihin lang, palaki ng palaki yung baby.
Kaya nga. Mm.
At saka palaki din ng palaki yung tiyan.
Kaya nga po.
Kaya buntis.
Mm-mm, dahil kay God, no? Pero ang dumi ng face mo. Ay, umiyak na si Bunaynay. Kakapasok niya lang. Nanta?
Lagay mo na, Mama.
Gutom na. <laughs> Ay, kabebe. Saan punta si Neo? Ay, nasyak ka? Ha? Kabebe. Ayan. Nandito po kami kay Uwama. Oh. Saan ikaw? Ay, kuya! Ay, magagalit sa'yo.
Sige, pag may, alam mo ang undin, pag madilim, gustong-gusto ng madilim ng undin, kailangan maliwanag.
Si Undin. <laughs> Magagalit. Oh. <laughs> Sabay bukas. Oh, sabi ni kuya, ano? Magagalit si Undin.
Takot, gusto ng undin mali- madilim. Patay mo na ilaw.
Oo, patayin mo ilaw.
Patay mo na, patay.
Ayaw.
Hindi yan.
Bakit? Patay mo nga ate, sige.
Patayin mo na.
Ayaw!
Oh, wag na, wag na.
Huwag na.
Oh, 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 mahulog, mahulog.
Huwag na, huwag na.
Wag na, wag na, wag na.
Ate, ate.
Buksan mo na.
Buksan mo na.
Oh, wala na.
Ate, masisira.
Huwag na iiyak.
Huwag mo nang patayin. <laughs>
Huwag na yan papa.
Ay, kawawa naman.
Huwag baka malang marinig ka ng hindi na umiiyak. Pupunta yun.
Tama na.
Baka marinig pa ni Umiiyak.
Mapangasar, pero ang bilis naman ma, ano, oh, maasar. Oh, smile ka na. Yan na. Oh. Love, love mo, baby niyo. Uy, wag mo naman. <laughs> Ang laki pa face niya sa'yo.
Sa Pilipinas na
Oh, wag masyadong mahigpit. Suot niya damit ni Rowan. Naiwan ko damit niya eh. <laughs> Si Rowan may baon.
Number ten ako. Ten! Ten ako.
Opo.
Ten!
Tara, tara na. Ayaw niya na, ayaw niya na. Uy. Nasaan ka na naman? Nakauwi na po kami kasi aabutan kami ng curfew. Si Kuya Dodo naiwan kay Uwama. Doon daw po siya matutulog. Mm, cute, cute naman ang baby na yan.
Hindi na lagi natatanggal.
Bye-bye ka na po. Bye-bye po kabebe. Thank you for watching. God bless. Mama, chup chup. Good morning, good morning po. Uy, bunay. Good morning. Hindi natapos ang vlog namin nung kailan ba yun? Kahapon, to be continue. Ay! Nagano? Nagsanib pwersa. Ang dalawang tadadadadan, kiwi. <laughs> Ano po? Ay, may bata din pong maingay dun sa ano, pasyalan natin. Ang bigat mo na yun. <laughs> Paiyakin ka daw ni Lolo. Paiyakin ka ni Lolo.
Bunini, bunini. Ah, bunini, bunini.
Ang bigat mo na yun. Tara, puntahan natin si Sam. Mahulog ka dyan! Ba! <laughs>
Dito na, dito na.
Ay, nagigigil din si ano, Naynay. Halika, dito ka, Sab. Sarap maging bata. Oh, oh!
Sasabihan eh.
Ayan, maaga po si Nanel Nel. Kasama ka na malengke, Nel?
Oh, driver.
Driver. <laughs> Ayan, sinakat po kasi na malengke ng panghiyaw po namin. Ayun. Nilinis na din nila kasi may nakasabit na bata. Wala si Mama Beth. Wala din po si Rowan. Na, sila po yung natulog naman po kina Uwa mga yon. Ayan na. Barbecue party. Puro ulo. <laughs> Ulo, puwet, ano, leeg.
Saling, salingan
Ayun, paa. <laughs> At saka yung, ano, isaw. Isaw tawag doon.
Ah.
Yan. Sila ang, sina, ano po yung expert dyan, sina Kat tsaka Sari. <laughs> Yan po yung tinitinda kasi nila. Tapos, mag-barbecue pa ng, bibili po muna ng baboy. Liempo, no? Liempo yun. Ayan, nandito po kami sa tapat po ng Wet ni Max. Ayan, tapat po ng Holy Trinity. Hinihintay po namin kasi Sunday po ngayon, sarado po sila, pero bibisitahin po namin si Max dahil naka-confine po siya. Pero hindi po siya dyan naka-confine. Dito po.
Ano daw? Hindi daw parating na?
Hindi ko nga alam eh. Tawagan ko kaya si Doc.
Tawagan mo na.
Nahiya kasi ako mangistorbo. Close po kasi sila ng Sunday.
Hindi, ano ka mo? Dok, kamo sabi, sabi nila, pupunta daw po kayo. Makikisabay lang po sana kami, kamo, para masilip man lang namin.
Oo. Yun po kasing sabi, mag-visit siya ng mga pasyente niya ng ten A M.
ten o'clock.
Eh, syempre, inaalala ko si Max kasi baka malungkot siya dahil hindi niya ako nakikita or yung kakilala niya.
Tanong mo na lang kung what time siya pupunta.
Baka lalong tumamlay. Ayun ba, hindi, hindi ko pala nasabi, no? Yung sakit po ni Max, ano, tinamaan po siya ng parvovirus.
Pero si Ponpon, magaling agad.
Si Ponpon, ganun din po, parvo. Kaso, iba po kasi yung ano ni Ponpon. Iba-iba po yung ano ng resistensya ng aso. Tapos, mas malakas siguro dahil native. Parang wala na lang kay Ponpon eh, di ba?
Wala na ngayon, lakas na ngayon.
Naka-recover agad. Eh si Max, kumpleto pa po vaccine ni Max. Si Ponpon, nakaisang shot pa lang ako sa kanya. Yun, inaalala ko, sabi ko, hindi pa ako ready na mawalan ulit ng puppy. Kasi ano kaya, no? Ang sakit kaya ang mamatayan ng alaga. Hi, Max!
Araw na ano, two days na, hindi na daw naglalaway. Medyo, mas di na rin nagsusuka.
Yun. Yung good news, medyo ano na, pa-recover na si Max.
Hindi na po siya naglalaway at nagsusuka ngayon. Pero nagdudumi pa rin po siya ng may dugo.
Purong dugo.
Hindi na po puro dugo ngayon.
Oh, hindi na daw. Medyo gumanda-ganda na rin po daw yung ano niya, dumi niya ngayon.
Pero hindi na mal- malambot na talaga yun.
Galing po siya sa taas. Wala po siya dito sa clinic.
Baho na eh.
Ah, binaba lang po nila dahil, ayun, gusto po namin makita.
Baho talaga eh. Hindi ano eh.
Tapos ngayon, hinintay na lang po namin si Doc.
Tatlo nga yung nakaano na eh.
Kaya nandito muna siya sa labas kasi ayaw din namin pumasok na muna.
Tatlo nga yung naka... Nakabay na. Ako lang nagbabantay.
Ayan yung kanyang ano, room.
Eh, pagka lima, lima na dito,
Yan yung cage niya sa ano, pag nako-confine dito.
may kasama ko dito kasi hindi na.
Pero dala namin po yung ano niya.
Di ba po yung magdala dito yung matanda? Nanay ko. Nanay.
Ano Max, malapit na tayong umuwi. Pagaling ka na, no? Kawawa, tingnan niyo po ang itsura. Alungkot. Max. Hmm. Hindi ko po kasi siya nadalaw kahapon.
Mahirap po.
Nagtampo ata.
Pero kung hindi naka-D P R talaga, ano talaga naglalaway.
Late na po kasi kaming umuwi, tapos sarado na sina Doc.
Para siyang makakagat ng tao na yung ano eh, kapag kasi nakakagat ng tao yung mga nagka-rabies, sir, Oo.
Kaya nga pala sabi, Doc, kaya mali yung sina pinapatay nila, no?
Naglalaway.
Yung nakakagat, pinatay ka agad.
Oo, di, di,
Dapat obserbahan yung aso, di ba?
oo sir, oh, di ba yung talagang pinapatay talaga yung naglalaway.
Max? Ayan, nandito po kami kay Kuya Mix. Ah, nadalaw na po namin si Max. Hindi na po namin hinihintay si Doc kasi nakausap naman po namin yung assistant niya po ata. Okay naman po si Max. Baka pwede na daw po namin kunin kapag kumain na po siya. Pero sa tingin ko, once kumain po si Max, ah, kahit sa bahay na lang po namin ituloy yung gamot niya kasi tingin ko mas makaka-recover po siya agad pag nandun po sa bahay kasi kasama niya kami. Hindi siya malulungkot. Tapos ayun, sabi ko after namin doon, diretso kami kay Kuya Mix dahil bibili po ako ng duyan. Eh, yun pala, si Kuya Mix talaga pong magbibigay ng duyan. Hindi lang daw po siya nakakapunta pa po sa farm. Pero talagang dadalhan niya daw po ng duyan si Nino. Ayan po, ang duyan. <laughs> Maraming maraming salamat kay Kuya Mix. Pero dahil nandito na rin, ayun, si Ka-Farmer, binlog niya na po yung mga kubo. Habang ako, nagliliya-liya dito. And sinong may birthday?
Dodo.
Dodo? Ay, ang ganda naman ng leeg mo. Oh, tamaan mo si Natnat. Ayun, happy birthday, Dodo! Ay, ba't Dodo? <laughs> Ayan, nandito na si Kong Kong. Oo, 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 Ayun si Nene. Tapos, ayan, maraming salamat kina Marites. <laughs> Hindi ko sila naganang, na, ano, natulungan na dun sa pag-prepare ng barbecue kasi si Neo, nakasumpong, ayaw niyang pababa sa akin. Na, yun, maghahapon na na lang. Pag binaba ko, nagigising. Kaya hindi ko natulungan sina Kat. Sila na yung namalengke, <laughs> sila pa yung naglinis at nag-prepare. Ayan, tapos si ang walang kamatayang kanton. Hindi na po kami nag-order ngayon. Si ano Nasari, mas ano pa, masarap. Tapos ayun, wala pang magkano kasi costing nito. Basta mura lang. Pag syempre, pag ikaw na yung nagluto. Ay, yes po.
Mama!
Ano, cut ko, ganun?
Awa.
Kakainin mo na? Hindi po. Malambot na eh, butas, ano na lang, yung sa dulo. Wag mo, hindi mo pwedeng kagatin, masisira ang ngipin mo. Paano mo? Ning! Ayun yung ating barbecue. Ayan. Thank you ulit <laughs> sa nag, nag-prepare.
Pesos.
Ayan, for sale pala.
thirty pesos.
<laughs> Oo, totoo.
Wow, ba? Be- twenty pesos.
Mahal na to ngayon.
Kaya po karton, pwedeng twenty. Kaya po karton, pwedeng twenty.
Mahal, mura na nga sa thirty yan, di ba? Mura na to sa thirty kung bibili ka sa labas.
Sa karton po, pwedeng thirty.
Oto ko!
Gusto niya kano, <laughs> ito na yung bata. Sabi ko na pag nakakita to ng
Ano gusto mo?
Atok
pagkain, gusto ko.
Atok! Atok!
den.
Atog, ano, ano yon? Ha, ano yon, ano yon?
Atak. Atak to. Oto ko.
Oh, didikit ka sa ano, hindi pa luto, be. Gusto niya, gusto niya daw.
Dapat kini na mo.
Uy! <laughs> Ang batang to.
Apoy pagdarang.
Ayan po ang kanilang hinanda. Hindi ko talaga sila ano, hindi ako nakatulong.
Eh, kuya, eh, ba, eh, pa kuya Ricky, tam kaya kay.
Tutulong na lang akong kumain.
Uy! Putapali mi apong kay.
Kasi kagabi meron kasi kaming ano, nag-chat na lang ako doon kung ano, yun nga, barbecue party.
Uy! Wata po mamami pe, kening ang taman na. Ay, tao, kari. Ay, kalawat. Wo.
Ayun.
Hmm? Muta ka kari kayo.
Ay, edi doon na lang banda, tapos masunog yung ano, no? Hindi naman siguro. Tama lang.
Bakit tanang?
Sa simento, Nel.
Kenny nga mga rasngan kening kain na, abuno.
Oh.
Kaming mandero.
Magpapahinga muna niyan sina Marites. Marites talaga. Sila na naghanda. Iba na magluluto. <laughs> Nandito na rin si Tatay Ruming. Yung mga bata, busy maglaro.
Mahangin. Anong nangyari?
Ano to?
Ha?
Itong to.
Hinangin. Mm.
Opo.
Yung pinulot niya. Ang galing naman. <laughs> Si kina na din po ako nagpabili ng cake. Ayan. Sila naglagay ng dedication. Ayan. Happy birthday, Dexter. <laughs> Magkaiba pa. Tapos, sisig. De, si Dex ata nagtimpla. Pero kanina si Kuya Esong nakita ko nagpiprito din. <laughs> Ice. Me, meron kaming ano dito. <laughs> Bantay. Bawal pumasok yung ano, hindi daw ano, imbitado. No.
Ay, may duko.
Wow.
Ano, dudulungan ka.
Wow! Hindi ako nauling. Joke lang.
Naulog.
Hey, palaguda rin ang buldet.
Mm-mm.
Mm-mm. Buldet pa mo yung manyaman.
Mm-mm.
Ito rin yung mga nito.
Ang ganda.
May bigla la. Sabi mo, siganing ka.
Pakaluklok.
Nakatulog po siyang nakaupo kanina.
Ah.
Kawawa naman. Nakaupo po siya dito kanina. Tapos nung puntahan ni Oma, tulog na. May hawak po siyang hotdog. <laughs> Ay, ang cute. Sayang, di ko kanon nakuna. Ang cute sana. <laughs> Nakaupo daw siya dito, tulog.
Akala ko kuya ko nung ginagawa, nakaganon siya.
Tulog na.
Natutulog pala.
Hawak yung hotdog.
Hawak yung hotdog.
Wow, ano naman. Akin eh. Nasaan na yung hotdog niya?
Nandun na.
Ayun, kuya. May kagat. Ayun.
Ayun o, yung may kagat. <laughs> Nilagay.
Kanina ko pina, tinitignan, papikit-pikit.
Kasi umalis ako eh.
Matulog na oh, si Kachupoy. Yeah.
Walang pinipiling ano ito, no?
Pinapatulog kasi kanina. Sabi niya, siguro, ba't siya matutulog?
Hindi, may kalaro eh.
May kalaro. <laughs> Si Chichi din yan, mamaya, pagod. Oh.
Doon pa sa, doon pa sa tricycle.
Ang cute. Yehey, ka, kainan na.
Tol, kain mo na!
Ayan na, na. Si Oma.
Wait lang. Pumasok si Chichi.
Tapos na yung palaro. Ayan, nagtatawanan sila sa kanilang ano. May, yung winner.
Mata. Kalmo larang ka ako.
<laughs> May ano. Tawa sila kay Dex. Winner na sana, no? Pera na. Naging, naging bato pa. Doon pa lang, nagbibiba na siya eh.
Ang bilis na palang dinampot yung ano, natandaan niya yung gusto niya.
Ah. Hindi mo napansin, may mga pangalan.
Saka sa damit ko, kuya. Saka sa damit ko, di ko na masyado nililet ko eh.
Pinili niya na lang yung kulay, no?
Damit mali ka din.
Hindi ko, tama ko.
Hindi, tama siya sa damit. Mm, O yun ang aking baby nakatulog. Tapos yung isa nag-iingay, nagpapapansin. <laughs> Papakuha na. Nasa rocker. Si Rowan kasi nagising. Dahil ano, umihi siya. Hindi na po kasi siya nagda-diaper. Tapos, ayun, iyak-iyak ko. Yung kinalong, natulog na ulit. Tingin ko tutuloy na tulog nito. Higa ko na din. Ano, Nay? Uy, sumasagot siya. Sumasagot si Bunaynay. Nay? Abo, Nay, mauubos yung kamay mo. O yun no, si Bunaynay, nagsiselos ka na? Marunong na ikaw magselos-selos? Ha? Sigaw-sigaw siya nung nakita niyang kalong-kalong ko yung kuya niya. Ha? Hmm. <laughs> Sino love ni Mama naman? Love lahat ni Mama, syempre. Hmm? Gigigil ako sa'yo. Ang cute-cute ng baby ko na yan. Bye-bye ka na. Bye-bye po ka, bebe. Thank you for watching. God bless. Mua mua. Chup chup.